Hello po mga kaibigan ko. <laughs> Andito na naman po si Tita Emy at sa inyo'y muling magpapasama at isi-share po niya ang kanyang tinapos na ginanchilyo. Pero sa ngayon po hindi pa tapos, isasama ko po kayo kung paano po natin ito idudugtong sa ating ginagawa. Ayan po, gawa lang po tayo ito at samahin ninyo po si Tita Emy. Ayan po. Change lang po ako ng one, two, three. Ayan. Tapos atin po ditong idudugtong dito sa ating tinapos na. Ayan. Lalagay po lang natin yan dito. Ayan. Dito lang po natin siya ilalagay. Ganyan lang po ang pagdugtong. Pagdugtungin po natin siya. Ganyan. Change lang po tayo ng one, two, three and one, two, three para po bumalik tayo dito sa ating ginawa, pinanggalingan po. Ayan. Ayan. Tapos, magposte po tayo dito. Ayan. Ayan po ang gawa ni Tita Emy. Change two tayo ulit dito at ipagsama natin dito. Change two po ulit tayo at is, lagay po natin dito. Poste po tayo ng dalawa. Dalawang poste. At magposte ulit tayo rito ng dalawa. Ayan po. Ganyan lang po ang paggawa ni Tita Emy. Ayan po. Ayan po. Kaya lagi niyo po akong samahan. Sana po hindi kayo bibitaw. Ayan po. Ito pong trabaho na to ay naging trabaho ko rin po sa Pilipinas nung hindi pa po ako nag-abroad. Ayan. Ito po ang naging uh, tulong ko kay Kuya Ador para po na makaraos din po kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Ayan po. Habang hindi po, ay, kasi noon panahon na yun na hindi ko pa naisipan mag-abroad. Nung maisipan ko pong mag-abroad ay, ayun, una ko pong alis ay nagpunta po ako ng Saudi, <laughs> ng Amman, Jordan. Yun po ang unang alis ko. Ayun. Tapos sa pangalawa ko pong alis, ako po ay nagpunta ng Taiwan. Ayan, punta ng Taiwan si Tita Emy. Ayan, sa Saudi rin po ay nakadalawang taon lang po ako. At sa Taiwan po ay nakadalawang taon po akong mahigit. Dahil nag-round, nag <laughs> T N T po rin si Tita Emy para kasi mahirap pong bumalik nang wala kang inipon. Nag-aaral yung mga bata. Ayan. Nag-share na po si Tita Emy ng buhay niya sa inyo. <laughs> Ayan po ang buhay ni Tita Emy. Dahil po yung mga bata ay nag-aaral po noon. Lahat po sila. So, para po makatulong ka kay Kuya Ador, itong trabaho na to, naging tulong ko po sa kanya. Tapos nag-abroad po si Tita Emy. Bata pa po si Tita, umalis na. Bata pa po si Tita, iniwan na yung mga bata. Ayan.
Bago ko po nakasama dito si Kuya Ador. Si Kuya Ador ang una pong nakaalis papunta rito dahil kinuha po siya ng kanyang kapatid. Pero ah, nauna po siya sa akin ng isang taon dito. Pagkauna po niya sa akin ng isang taon, siya naman po ay naghanap ng mga magpi-, makakapirma po sa akin. Yun. At yun po ay pinirmahan naman po ako at nakarating ako dito. Yun. Uy, may mali po ako. Mali ka, Tita Emy, dyan. O yun, sabi ko na nga po, meron po akong mali kasi nag, nalaktawan ko po itong isa. So, hindi po yun pwede. Kailangan ko pong ayusin na. <laughs> O, tinan nyo, Tita Emy ha, nakalaktaw ka ng isa. Opo, nalaktawan ni Tita Emy yung isa. Hindi po magbabalance, kaya hindi po pwedeng idiretso ni Tita. Ayun. Ayan. Ito po, malapit na tayong matapos. Ayan. Konting-konti na lang po ito, matatapos na natin. Konting-konti na lang po ay tapos na ni Tita Emy itong ating gawa. Ayan. Tutok ko lang po dito. Ayan. Tapos na po ni Tita Emy. Bunutin ko lang po. Natapos din po ni Tita Emy itong ating gawa. Pagsamahin ko lang po dito. Ayan. Kailangan po kasi ito ay sinasara. Kasi po pag hindi po natin isara, ay maano po siya, matatastas. Pero ito po, natapos na natin yung ating trabaho. Ayan po. Ayan po ang ating gawa. Ayan po ang ating gawa. Tinaas ko po kayo. <laughs> Ano gayon? Ayan. Tinaas ko po kayo para makita po ninyo. Ayan. Ayan po, mga kaibigan. Ayan. Ayan. Maraming maraming po salamat sa inyo, mga Kapinoy-Pinay. Thank you, thank you very much po sa bawat subaybay ninyo kay Tita Emy, mga amigo-amiga. Thank you very much po sa aking po mga manonood, so, aking subscriber. Maraming po salamat sa inyo. Sa aking po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.